Narito ang pitong gamit na dapat meron ka sa loob ng bahay bago mag-year two thousand twenty-four upang makapasok ang swerte o positive energy sa iyong bahay. Una, bato at lata. Kumuha ka ng isang malinis na lata at lagyan mo ito ng limang pirasong maliliit na bato. At ilagay mo ito sa southwest corner ng iyong bahay. Dahil ayon sa Feng Shui, ang southwest corner ng bahay ay hindi maswerteng corner, kung saan makikita ang limang yellow misfortune star na maaaring makapagdulot ng financial loss, injuries, worries at unexpected obstacles at calamities. Pangalawa, speaker. Ang speaker ay isa sa pinakaswerte na bagay sa loob ng bahay kung meron ka nito. Dahil nag-a-attract ito ng magandang balita at masaganang buhay. Maglagay ng speaker o radyo sa northwest na bahagi ng inyong bahay. Pinaniniwalaan na kapag ang bahay ay sobrang tahimik ay madaling makapasok ang negatibong enerhiya na siyang nagdadala ng malas sa bahay. Kaya malaking tulong ang paglagay ng speaker o radyo sa may northwest na bahagi ng inyong bahay. Pangatlo, tubig. Maglagay ng isang basong tubig o aquarium sa southeast sector ng iyong bahay. Kung wala kayong aquarium, pwede ang isang basong tubig, takpan mo lang ito at papalitan ng bagong tubig buwan-buwan para iwas lamok. Mahalagang maglagay ng tubig sa southeast sector ng iyong bahay para makaiwas sa mga magnanakaw, traidor at pangangaliwa. Nag-a-attract din ito ng swerte sa pera kung ilagay mo ito sa tamang lugar sa loob ng iyong bahay. Pang-apat, asin. Alam ito ng karamihan sa atin na ang asin ay isa sa pinakamabisang pampaswerte kung ilagay ito sa tamang lugar sa loob ng iyong bahay. Dapat maglagay ng isang basong asin sa northeast sector ng iyong bahay para magamot ang mga misfortune na may kinalaman sa sakit. Dahil ang asin ay makakatulong bilang panglaban o pang-cure ng illness o sickness star. Ang asin ay mabisang pangontra o pang-alis ng malas sa bahay o negative energy, upang makapasok ang positibong enerhiya sa loob ng bahay. Panglima, bawang. Ang bawang ay pinakamabisang pantaboy ng negatibong enerhiya sa loob ng bahay, upang makapasok ang swerte sa pera at mga oportunidad.
Maglagay ng bawang sa south sector ng iyong bahay na kung saan pinaniniwalaang malas na pwesto sa loob ng bahay. Dahil dito magsisimula ang pag-aaway ng mga tao sa loob ng bahay, inggitan at iba pang negative energy na maaaring makasira sa iyo at pamilya mo. Kailangan din palitan agad ang bawang kung ito ay tuyo na para maging mabisa pa rin ito sa pagtaboy ng mga kamalasan sa bahay. Pang-anim, bell. Ang bell o kampana ay isa sa pinakamabisang pampaswerte sa loob ng bahay, kaya dapat magkaroon ka ng bell sa loob ng iyong bahay. Ang tunog ng bell ay epektibo bilang pangtanggal at pantaboy ng malas o negative energy sa loob ng bahay. Pwede mo rin gamitin ang bell sa iyong tindahan o opisina, para alisin ang mga negative energy na nagbibigay ng conflict sa trabaho at malas sa negosyo. Maglagay ng bell sa kwartong hindi na masyadong ginagamit o pinupuntahan para hindi ito pamahayan ng mga bad spirits. Kailangan mo lang ikalembang ang bell sa paligid at loob ng iyong bahay, tindahan o opisina para makapasok ang swerte. Pangpito, halaman. Maglagay ng mga lucky plants o swerteng halaman sa west corner ng iyong bahay, tulad ng money tree, lucky bamboo, pothos plant, jade plant, at snake plant. Dahil nag-a-attract ang mga lucky plants ng swerte sa pera at makakatulong din ang mga ito para magkaroon ng magandang kalusugan sa buong taon ang buong pamilya. Ipinapayo na maglagay ng lucky bamboo sa west corner ng iyong bahay dahil ang lucky bamboo ay sumisimbolo sa longevity. Kailangan ay panatilihin itong healthy at green para masigurong may natural element sa loob ng bahay na magiging pampaswerte sa buhay mo.